Uy, mga taga-Bulan, yadi kita niyan sa may kumbento san dako na simbahan kay may gusto ako itukdo sa iyo. Siguro Domingo nagkakanhi kamo didi nag-aagi, pero diri ta lang ini napapansin, ano? Mayon kita didi sin mga kampana. Mga gururangon na ini na kampana. Mga more than 100 years old na ini. Ini, an edad sini is more than 100 years old na. Kay yadi ho. Hinimo ini na bell san 1918. Mao? An naghimo sini na bell, Fundición de H. Sunico. Mao ini an kumpanya na mga bell masters an naghihimo san mga bell san panahon. Halos kadaghanan sa Pilipinas, ini na kumpanya ni Sunico an naghimo san mga bells, mga kampana o bagtingan sa bilog na bansa. Inhimo ini para sa Iglesia san Bulan, yaho. Simbahan san Bulan. Parokya de la Inmaculada Concepcion. Tapos an padi sadto na panahon, an parish priest nato o an kura paroko, si Father Casiano de Vera. Ini si Father Casiano de Vera an saro sa pinakahalawig na panahon na nagserbi sa Bulan from 1901 hanggang 1930. So, taga-Bulan talaga siya na padi. During his time, parish priest siya, 1901 to 1930. Di pira lang son, ini 1918, ito na bell is panahon gihapon ni Father Casiano de Vera, 1925 hinimo. So, in a sense, parang 100 years old na siya niyan na bell. Di na siya nagagamit kay buka na. Pero matimbangon ini, siguro tunotilada, <laughs> di ini kaya san sayo duwa, tulo, upat ka tawo, mga 10 ka tawo an maalsa sini. It's made of bronze and copper, no? Igagamit ini sa ato simbahan san panahon. May peryodo o panahon sa Pilipinas, sa nasa irarom kita san mga Kastila, na ingagahayo ta na Bajo de las Campanas o Under the Bells. Mao ini an panahon na an nagdidikta san buhay san mga Pilipino na sakop san Kastila, an bagting o an kampana. Pag nag-bell, nagkampana, matrabaho. Pag nagkampana, mapangaradyi. So that's what you call as Bajo de las Campanas. Opo, kisira may naaraman na nato, mga kabatan-an, mga kuya, ate. Ini tabi si Tonyboy Gilana, an sa iyo tour guide tungkol sa Bulan history. Dumdumon nato na an pamana san kasaysayan, darahon nato para sa pag-unhan nato sa kasalukuyan nan saro na kinabukasan na may pagtubod nan hararom na pagkamoot sa mahal na Diyos.